Magandang araw po, ito si Gabs Fidel at ito ang Landas ng Pag-asa. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay galing sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 6, mga talata 17 hanggang 29. Ngayon din pong araw na ito ay pinagdiriwang natin ang John the Baptist Obligatory Memorial. Sa kadahilan ng ang atin pong ebanghelyo ay nakasentro sa kung paano namatay si Juan Bautista. Mababasa po natin na si Herodes ang nagpahuli at nagpabilanggo kay Juan Bautista dahil kay Herodias. So si Herodias po ay asawa ng kanyang kapatid na si Felipe, kapatid po ni Herodes. So sa kwento po, mababasa natin kung paanong sinabi ni Juan Bautista kay Herodes na hindi tama na mapasa kanya ang asawa ng kanyang kapatid na si Felipe. At ikinagalit po yun ni Herodias. Kinagalit po niya yun at pinag-iinitan niya si Juan Bautista. Ngunit si Herodes ay kasabay ng paninita sa kanya ni Juan Bautista, gustong-gusto rin niyang nakikinig kay Juan Bautista at takot siya kay Juan Bautista sa kadahilan ng alam niya na si Juan Bautista ay righteous at malapit sa Diyos. At nakahanap ng pagkakataon si Herodias para ma-express ang galit niya kay Juan Bautista nang minsan si Herodes ay magdiwang ng kanyang kaarawan at may mga bisita. Habang nagdidiwang sila ay nagsayaw ang anak na babae ni Herodias at sa tuwa ni Herodes at ng mga bisita, nangako si Herodes na ibibigay niya ang lahat ng anumang hilingin ng anak na babae ni Herodias sa kanya sapagkat na-entertain siya at ang mga bisita noong kanyang kaarawan. So ang ginawa po ng anak na babae ni Herodias ay pumunta kay Herodias at tinanong kung ano ang hihilingin niya. At ang sinabi po ni Herodias ay ang ulo ni Juan Bautista. Sapagkat narinig po ng lahat ng mga tao ang sinabi ni Herodes na ibibigay niya ang kahit na anong hilingin para di siya mapahiya at para tuparin ang kanyang pangako, pinagawa niya sa kanyang mga sundalo na pugutan si Juan Bautista, pugutan ng ulo, at ibinigay sa anak ni Herodias at ibinigay ng anak ni Herodias naman sa kanya. Sa atin pong pagnilayan ngayon sa araw na ito, kung paanong nangyayari ang kwento ni Juan Bautista sa ating panahon na ito. Hindi po ba sa buhay natin, meron din tayo mga tinatawag na Juan Bautista?
Yung mga tao na nagsasabi sa atin kapag mali na tayo, kapag hindi na tayo sumusunod sa gawain ng Panginoon. At hindi man literal, ngunit ang kadalasang response ng tao sa mga taong ganun ay pinapatay nila unti-unti. Maaring binabasa sa social media, o kaya paninirang puri. Sa mga kabataan, binablock sa Facebook, o kaya nire-restrict sa Messenger. At ang pagkamatay po ni Juan Bautista ay parang prelude ng pagkamatay din ni Jesus na kanya namang pinsan. So sa pagninilay po natin sa araw na ito, gusto ko po kayong imbitahan sa kung paano ang tamang pagresponde sa mga Juan Bautista at Hesukristo ng ating buhay. Yung mga nagdadala sa atin sa tamang landas at nagsasabi sa atin kung tama o mali na ang ating mga ginagawa. Una, ang akin pong maipapayo ay maghanap sa buhay natin ng mas maraming Juan Bautista. Maaari natin gawin sa ating mga pare o kaya maging kabilang sa iba't ibang communities ng simbahan. Basta mahalaga po na meron tayong guidance na nakukuha dahil kagaya po ng lahat ng tao, hindi lahat ng ating ginagawa ay nare-realize natin agad. At malaki po ang tulong kapag ka meron tayong mga kasama na parang si Juan Bautista. Pangalawa, tuwing tayo po ay napagsasabihan ng mga taong mahal tayo, mainam po na pagnilayan ang kanilang mga komento o ang kanilang mga observation sa mga ginagawa natin o hindi man ginagawa. Mahalaga po na i-check ang ating mga sarili kung meron tayong kailangan baguhin o kailangan natin ma-align sa mga turo ng simbahan at ng ating Panginoon. At sa panghuli po, kapag ka meron tayong napansin na kailangan baguhin, ang aking pong huling imbitasyon ay i-apply ito at gawin isabuhay ang ating mga natutunan sa pamamagitan ng mga Juan Bautista sa atin pong buhay. Muli po, ako po si Gabs Fidel at kung kayo ay na-bless at may natutunan sa araw na ito, i-like po at i-share ang ating page at i-share po ang video na to sa inyong mga kakilala. Salamat po at magandang araw.